Magandang araw mga katindera! So muli na naman nagbabalik ang inyong tinderang Mindorenya, si Enyang Vlog. Another day, another vlog na naman tayo! So for today's video nga, ang topic natin is paano lumaban pag maraming katabing sari-sari store. So para po dun sa mga baguhan pa lang na nagbubukas ng kanilang tindahan, bibigyan ko po kayo ng anim na pwede nyong magamit sa inyong tindahan para kahit papaano ay mabilhan kayo ng inyong mga customer. Una na nga po dito ay ang pagbubukas ng maaga o pagsasara ng late sa gabi. Malaking bagay po sa ating mga tindera o sari-sari store owner kung maaga tayong nagbubukas at late tayong nagsasara. Kasi po, kung maaga kang magbukas at yung mga kakumpetensya mo ay hindi ganun kaagang magbukas, malamang sa malamang sa'yo una pupunta ang customer at masusubukan nilang bumili sa iyong tindahan. Kung sa gabi naman at late ka na magsara at inaabot ka na ng alas dose at medyo maagang magsara ang iyong kakumpetensya, eh malamang sa malamang mabilhan ka rin. Masusubukan nilang bumili sa iyong tindahan at makita kung ano-ano nga ba ang available na product na pwedeng mabili sa iyong tindahan. Pero guys, isa pong paalaala, ang bagay pong ito ay medyo mahirap gawin. Kailangan mo po ng consistency. Kailangan po kung ikaw ay alas singko ng umaga magbubukas at alas dose ng gabi magsasara, ay kailangan palagian mo itong ginagawa. Mahirap po itong gawin. Mahirap i-apply sa aktwal. Kaya kailangan mong pag-aralan na magawa ito araw-araw para masanay ang iyong mga customer na sa ganitong oras ay bukas ka na at sa ganitong oras ay sarado ka na. Pangalawa, product availability. Sabihin na natin na baguhan ka pa lang sa pagtitindahan at kakaunti pa lang ang iyong puhunan sa iyong sari-sari store. Kaya ang maisasuggest ko ay huwag mo munang kurutan ang iyong tindahan kung ikaw ay kumikita na para yung tubo mo ay mapaikot mo pa at maibili mo pa ng iba't iba pang item na pwede mong itinda sa iyong sari-sari store. Pero guys, kung hindi talaga kaya at kailangan mong kumurot kahit papaano, ay yung mababang halaga lang sana ang iyong kunin. Halimbawa, ang patong mo is twenty percent, so ten percent lang yung kukunin mo na tubo mo sa iyong sari-sari store para nang sa ganon yung natitirang ten percent ay mapaikot mo sa iyong tindahan. Malaking bagay po kasi kung kumpleto ang ating paninda sa ating sari-sari store kasi siguradong mapupuntahan at mapupuntahan ka ng iyong mga customer kahit gaano ka pa kalayo. Pangatlo, pwede ka ring magpa-promo or mag- maglagay ng pakulo sa iyong sari-sari store o maglagay ka rin ng mga pampaakit para mas ma-attract ang mga customer na bumili sa iyong tindahan. Halimbawa na lang dito ay kung meron kang nabili sa grocery na mga promo items ay pwede mo ring ibigay na promo sa iyong mga customer.
Na siguraduhin mo namang ikay kikita at tutubo din. Pwede ka rin gumamit ng mga strategy na makakapag-attract sa iyong mga customer. Halimbawa, meron kang loading station. Pwede mo nang ilista ang kanilang mga number para nang sa ganun, kapag nagpa-load sila, ay hindi na nila kailangang magdala pa ng number. Alam mo na kaagad yung number na loloadan. Kalimitan po kasi kapag load sa bata lang nag-uutos yan. Kalimitan po kasi sa mga customer, gustong-gusto nila yung sa ulo mo na yung number nila para nang sa ganun kapag nag-utos sila ay pambayad na lang dun sa load yung dadalhin nung inutusan. Pwede ka ring magdagdag ng mga cheap toys o kaya yung mga pagkain na pambata para pampa-attract nang sa ganun kapag bata ang inutusan, sa'yo na bibili ng iba pang mga bibilhin. Kasi nakaka-attract sa bata yung patingin-tingin sila dun sa mga toys, candies na pagkain. Kahit hindi naman yan bibili, sa'yo yan bibili. Kasi nga, gusto nilang tinitingnan-tingnan yung mga paninda mo. Pang-apat, availability of coins and bills. Malaking bagay po kung lagi kayong may available na panukli sa inyong mga customer. Kalimitan kasi kapag mga buo ang pera at walang pambarya yung kanilang regular na binibilhan ay makakapunta at makakarating yan sa iyong tindahan. Sa ganong bagay ay masasanay sila na lagi kang may panukli at maaalala nila na kapag buo ang kanilang pera ay dun ka bumili kay ano, laging may panukli yun. Inyo rin pong tatandaan na kung kahit kokonti lang ang kanilang binili at masyadong malaki ang pera, ay inyo pa rin pagbilhan kasi alalahanin nyo, benta pa rin naman yun. Malay mo naman, yun na ang maging paraan para yung customer na yon ay maging regular customer mo na rin. Panglima, hassle movement and customer service. So dito pumapasok kasi merong mga customer na laging nagmamadali, nakasalang na ang kawali, saka bibili ng mantika, saka bibili ng magic sarap, saka bibili ng mga rekados. Kaya dapat mabilis ka rin gumalaw sa iyong sari-sari store. Nang sa ganon, mabilhan ka ng maraming customer. Minsan po kasi ang mga customer ay pumipili rin ng tindahan kung saan may mabilis na tindera. Minsan kasi may mga tindahan na tawag ka na ng tawag, wala pang tindera. Ang tagal mo nang nag-aabang, andun, nandun pa, nanunood pa ng T V kung ano-ano pang ginagawa ng tindera. Maganda rin po yung lagi kang available, yung lagi kang nasa iyong tindahan, yung madali kang tawagan. In terms naman po ng customer service, syempre ibibigay lagi natin yung best natin na serbisyo sa ating mga customer. Hindi ko naman sinasabi na laging tama ang ating mga customer, pero lagi po silang una sa priority kasi po sa kanila tayo kumikita. Ang uli-huli at ang pang-anim, ay sana'y maging one-stop shop ang iyong tindahan. Malaking bagay po kasi kung lahat ng hinahanap ng customer ay nasa sayo na. Siguradong mabibilhan ka. Halimbawa na lang kung meron kang GCash, load, bills payment, mga frozen items, manok, baboy, mga ice cream, bendo machine para sa kape, piso wifi o kaya mga tinapay na mga pang-bakery. In short, lahat ng mga pwede mong itinda sa iyong sari-sari store ay meron ka. Malaking lamang yon sa iyong mga kakumpetensya. Aaminin ko, medyo malaking puhunan yon, pero kaya nga ikaw nagsusumikap sa iyong tindahan ay para lumago. Basta't magsumikap ka lang at siguradong lahat ng iyong minamanifest sa buhay ay iyong mga makakamtan. So hanggang dito na lang muna tayo mga katindera. Kung meron pa kayong nais idagdag dun sa aking mga ibinigay na halimbawa ay comment down below na lamang. So siya, hanggang dito na lang muna, hanggang sa susunod na video. Please do subscribe my YouTube channel, Enyang Vlog. Bye-bye!